Okay, good afternoon mga kabukid. So araw po ngayon ng Sunday, bali ano tayo, pahinga muna sa trabaho sa bukid. Then monitoring lang tayo ngayon. Bali tiningnan ko lang kung ano yung mga ano na problema para bukas trabahuin. Then nais ko po magpasalamat una sa ano, sa mga nag-subscribe sa YouTube channel natin. So malaking salamat po. So malaking tulong na po yan sa channel natin. Kasi umabot na tayo ng 440 na subscriber. So first time ko po yan. Thank you mga kabukid. So bali mas anuhin ko pa yung, kumbaga mas iigian ko pa yung ano ko pag bibigay ng ano, mga tips sa pag ano, sa pagtatanim, sa pagka-farm. Yan po yung ano natin, focus ngayon. Kasi ito po yung ano ko, buhay ko. Pagtanim. Yan po yung siguro yung profession ko na para sa akin kasi dito ako nag-enjoy. So salamat ng marami sa 440 subscriber. Then yung mga hindi pa nag-subscribe, so sana matulungan nyo po yung ano ko, yung bahay ko, yung channel ko na lumago man lang kahit konti. Thank you na. Okay na yun. Thank you, thank you.